Ari anay pang padula stress ginagmay lang ha. Kay man ang mga Pinoy madiskarte, may kwarta sa bagyo. Pila ka mga residente nagpangsikop sa mga bangros nga nag-alawas gikan sa mga punong. Sa dalan pa Sibukaw sa San Enrique, nagdalom ang tubig pag-igo sang bagyo nga Tino. Bisan nagabinaha, nagwa ining mga pumuluyo. May mga bitbit sila nga net kag ginplastar ini sa higad sang dalan. Ginsikop nila kutob sa mga bangros nga nagalagaba, nagalabay diri tugas ang pag-awas sang mga punong sa likod sang ila nga mga balay. Makitaan pang inang babae nga may bitbit gid nga bangros. Kung pabayaan mo lang kuno abi, matupa lang man ang ini nga mga bangros sa baybay o kung sa diin pa nga mga lugar. Gani ginpakamaayo nila, nga lambatan nila kag pangdakpon ang iban ginbaligya ini sa tag isa kagatos ka pesos kada kilo.
Ano dra?
Awas.
Amo na na mama?
Oo.
Halin sa mga puno?
Puno na Arbison tani.
Gawas.
Oo, nagawas.
Tingala ko damo to nagabitbit labador sa piyak to kay.
Oo, awas kita na niya punong de.
Awas tanan. So amo na niyo.
Tagpilang kilo?
Amo na so.
Tagpilang kilo?
Tag one hundred.
Gabi gagmay galing no.
Oo. Lain tanubo na be.
Gani.
Di na masaga nga tubig.
Grabe, sa net na may kakakuha sa net?
Oh, may ari di ka dala di ko kay lapaw na sa agi sa likod ang puno nga na sa likod mo.
Sadya. Ma'am, salamat ha.